Yon, good morning mga brother, good morning. Samahan nyo na naman ako sa isang biyahe ngayong araw na to.
Hindi totoo yan.
Kung isa ka sa Grab driver na nagbabalak bumiyahe ngayon, sa panahon ngayon,
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
panoorin mo ang video na to. Tapusin mo panoorin para malaman mo kung ano ang aming biyahe sa mga panahon na ito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So, tara, let's go! Na lang kayo mamaya kung ano
Gunggong!
ang biyahe natin.
Barinig kita sa mukha eh!
Tara! Yon! Touchdown, Karuhatan! Mga brother, kaya sa mga hindi pa na first blood dyan, kaway-kaway muna kayo, kaway-kaway.
Tutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo!
Yon, touchdown! Real Center, Quezon Hub, nakadalawa na.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Yon, at nakadalawa na tayo, mga brother. So, ikot-ikot pa tayo. Babu!
Ayun mga brother.
Huwag ka magulo pag ito inaantok ako, sasapakin kita mukha.
Mga dalawang oras ako nag-antay sa Blumentritt. Tapos walay pumasok.
Hindi totoo yan.
Kaya umikot ako ng Laluba.
Bola lang yan.
Nakakuha naman sana ako sa Jen. Kaso, mali ang pick up. Nando doon sa building 2. Wala sa main lobby.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Medyo hindi tayo pwedeng makapasok doon. Siyempre, para sa kaligtasan natin. Eh, alams na. Alam siya kung ano nangyari, mga brother. Alam siya. So, ngayon, nandito ako sa Taning Governor Pascual Malabon.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Nakakuha ko mga brother. Pwede na. Pwede na pambili ng asin, mga
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
brother. Oh, sige, sige. So, paano? Update ulit tayo mamaya. Babu! Yun, mga brother. Natapos din ng isang araw na pag-ikot natin. Naku, mga brother. Duguan na naman. Duguan na naman tayo. So, sakto lang. Sakto lang may pambili ng bagoong.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Bagoong alamang. <laughs> Ay, nako. Trust ko ngayon is 1-1. Nako, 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 nako.
Hindi totoo yan.
Sige, sige. Paano, salamat. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo. Bukas ulit. Alabangan nyo pa ang ibang mga vlog ko. Sa mga nagbabalak bumiyahe dyan. So, paano? Tara! Biyahe na tayo! 2-0 ko! Gentry Valenzuela. Sa may karuhatan na ako. Hey, mga brother! Para updated kayo sa mga susunod kong video tungkol sa mga biyahe natin ngayon. Like na kayo dyan! Subscribe na kayo dyan! Para may pang-bounty rin naman ako. <laughs> So, paano? Maraming salamat at hanggang bukas ulit! Pagbiyahe tayo po uwi.